So magandang araw sa atin, mga kawanders. Ito yung epekto ng bagyo dito sa amin sa Taytay, Palawan, mga kawanders, no? Yan. Malala din dito. Bumanat ngayong alas 5 na ng ano? Alas 5 na ng, ayun oh, wash out din oh. Ano yan ng school, mga kawanders? Plaza ng school. Stage. Ito, bali. Tingnan nyo. Buti na lang hindi nahagip yung mga bahay dito, mga kawanders. Ayan oh. So mga kawanders, ayan oh, bali-bali oh. Nangyari ito, mga kawanders, sa amin dito ano eh. Year 2000 pa, 2001. Ngayon naman lang naulit yung 2001, nabagsakan pa nga yung bahay namin. Ayan. Ngayon medyo ano na, humupa na. Ito. Yan. Ayan, mga wonders. So ito, bali kahapon binanatan na nila yan. Kaya hindi na puruhan. Inunahan na nila. Pero ito, bali-bali, tingnan mo. Ayan. So dyan sa baba na yan, kalsada rin yan dyan sa kabila. Bagsak din yan, collapse din. So mga wonders, pasukin natin dito yung ano, yung area ng evacuation. Ayun o, kaki-clearing pala, mga wonders. Na-clearing na doon banda. Yan. Ito. Grabe, mga wonders oh. Ako, mga wonders, nadali rin yung ano ko, yung tawag nito. Yung bahay ko, mga wonders, yung bubong. So dito, marami dito nag-evacuate. Ayan oh, bali-bali yung mga nara, mga wonders. Mga nara yan oh. Nagkalat. Ayan. Lah, yung bubong. Wait lang ah. Ayun oh, mga ka-wonders. Ayan yung bubong ng evacuation ng school. Dali. Ayan naman, dagat na yan, mga ka-wonders. Diyan sa kabilang barangay, wasak-wasak din yung mga bahay diyan sa tabi ng ano, tabi ng dagat. Wasak-wasak din yan, mga ka-wonders. Yan. So, puntahan natin yung kabila. Ayun oh, puntahan natin yan. So, ito na, mga ka-wonders, dito na tayo.
Yan. Yun, matindi rin ang pinsala. Yun o, bali-bali din. Ito. Ito mga wonders, stage. Ito yung plaza-plaza. Ayan ang school. Ito. Yan. Buti mga wonders, ano na, bali naglumakas siya. Araw na, alas 5 na. Ito mga wonders, oh. Ito may bubong to ha, may bubong to. So ipakita natin dito yung nangyari sa kanya. Ayan. So ito may nag-clearing na, may nag-clearing. Tingnan natin dito mga wonders. <laughs> Hey. Ito yung malala. Halak ka. Uy. Madulas mga wonders. Halak ka. Ito oh. Ito yung bubong mga wonders. Wala nang bubong. Nandito na yung bubong. Halak ka. Tiragaba. Ito na. Matindi. Wala na guys, wala na.
Wala natira. Natira sa bahay.
Kayo nung banggayan dyan, sa kabila. Dudong duling, parang turista na. Parang turista na, porma.
Panghakot yan, 3 days.
Ah, panghakot. Diyan sa taas, may napinsala din dyan?
Ha?
Meron din napinsala mga bahay dyan? Ang ina yan.
May bahay namin, yari ka kay Dinis.
Ano na?
Oh, ba kinaya?
Wala, may mga napinsala din pala dyan. Hindi pa ako nakapunta dyan eh. Nandito lang ang nano ko. Kaya. Kay Kabog? Aw. Oh, matindi pinsala mga wonders oh. So, bali ano to, nangyari to, 2000 pa sa amin nangyari. Bata pa ako nun. Yung bahay namin, may star apple sa likod, nabagsakan din. Muntik kami masindro. Buti kamo, yung papa ko, mautak. Pag may ganyan, sibat ka agad. Yan. So, pero mga commanders, yung ano namin, LGU, hindi naman nagkulang ng paalala. Actually, November 2 pa lang, nagpaalala na eh. Pero yung iba talaga matigas ang ulo, ayaw lumikas. Ayan. Bro mo kagabi, alas 11 na, may naghingi pa ng tulong. Marami pang humihingi ng tulong, alas 11 ng gabi. May mga bata pa. Kung hindi ka ba naman, ano, nakita mo ng bagyo na, tapos ikaw ayaw mo pang lumikas. Kawawa rin yung ano, mga nagre-rescue mga wonders. Siyempre may pamilya din yan. Hanggang dito na lang mga wonders. Update na lang tayo ulit.